Ikinadismaya ng aktres na si Yasmien Kurdi ang pagkakatanggal ng kanyang gender reveal video sa kanyang Facebook at Instagram account. Masayang ibinahagi ng aktres na mismong siya ang nag-bake ng cake para sa gagawin nilang gender reveal. Nito lamang araw ng Lunes, April twenty-two, twenty twenty-four, ay inanunsyo nila ang kasarian ng pangalawa nilang anak sa pamamagitan ng pag-slice ng cake at nakitang pink ang nasa loob nito, na nangangahulugang babae muli ang kanilang pangalawang anak. Makikita naman ang kasiyahan sa mukha ng panganay na anak na si Ayesha sapagkat magkakaroon na siya ng baby sister. Umani rin ng mga masasayang pagbati mula sa mga netizens ang videong ito ni Yasmien. Anumang oras ay maaari nang manganak ang aktres at hinihintay lamang raw nito ang payo ng doktor kung mananatili na siya sa hospital. Cesarean operation ang una niyang panganganak kaya ngayon sa pangalawa ay susubukan niyang mainormal ito. Mayroon na rin daw siyang naisip na pangalan para sa parating na baby. Gayunpaman, nito lamang Martes, April twenty-three, naglabas ng hinaing ang Kapuso actress sa pagkawala ng kanyang gender reveal video sa Facebook at Instagram dahil umano sa bullying at harassment. Dagdag pa niya ay hindi niya maintindihan kung ano ang mali sa gender reveal, ngunit pagdating raw sa kalaswaan gaya ng paghuhubad at pagmumura ay patuloy na napapanood sa social media. Post ni Yasmien Kurdi, "Just last night we posted a video of our mini gender reveal, and to our surprise this was taken down today both F B and I G due to bullying and harassment. We get reported a lot for wholesome contents. Hindi ko maintindihan kung bakit offensive na ang ganitong mga bagay ngayon at ang kalaswaan tulad ng paghuhubad at pagmumura ay tanggap na tanggap." Dagdag pa ni Yasmien sa kanyang caption na dapat ang nire-report ay ang malalaswang content. Pagpapatuloy niya, "Ang i-report niyo po ay ang mga malalaswang contents, huwag po yung wholesome contents. Isipin po natin ang mga anak at magiging anak natin. Anong klaseng mundo ba natin sila gusto palakihin?" Samantala napakomento naman ang ilang netizens sa naging post na ito ni Yasmien. Saad nila, "I don't see anything wrong sa mga video mo, grabe yung iba nga naghuhubad na, may mga nagmumura pa, unfair. Ano masama sa post mo eh ang ganda nga. Kaloka sila. Pero yung mga nagmumura okay na okay sa kanila. May naiinggit sa masaya mong pamilya. Congrats sa new baby, I love your family." Samantala sa bagong post ni Yasmien, ay ibinalita niyang naibalik na sa Facebook ang kanyang post, ang sa I G na lang ang hindi pa naibabalik. Anya, binalik nila yung dito sa F B pero sa I G di pa rin. Ang galing din nung nag-report, ang tiyaga mo. Dalawang magkahiwalay na report.